Kinikilala ng P N P ang tungkulin ng Commission on Human Rights sa pagprotekta ng karapatang pantao ng bawat Pilipino. Sinabi yan ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third kasunod ng kanyang mandatong paramihin ng maaaresto para sa promosyon. Paglilinaw ni Torre, kailangang magpakita ng affidavit of arrest ng mga pulis para mapatunayan ng mga police commander na sila ay nakapag-aresto. Ito ay para maiwasan daw ang paglabag sa karapatang pantao ng mga mahuhuli. Nakikipag-ugnayan na ang P N P sa C H R para sa pagpapanagot sa mga pulis na magtatangkang lumabag sa human rights habang nasa serbisyo. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.